Minsan, sinusubukan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala para ipakita sa atin na mahihina tayo. At ang malakas ay si Allah. Ipinapakita sa atin ni Allah na mahihirap tayo at ang mayaman ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Isang iglap lang, maaring mawala sa iyo ang lahat ng inimbak mo, pinag-ipunan mong kayamanan. Ganyan kakahina alipin ni Allah. Maaring isang iglap lang, madaanan lang yan ng lindol. Wipe out ang pinagsumikapan mong milyones ng mga pera kayamanan. Sira ang mga sasakyan na pinagsumikapan mo. Minsan dumarating tayo sa punto na kapag mayaman na yung tao, mayroon na siyang kakayanan, mayroon na siyang uh, mga ari-arian, na parang nafe-feel niya sa kanyang sarili na independent na siya sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Na hindi na niya kailangan si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hindi na siya nagdadasal. Hindi na siya nagsasala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kuhaan natin ito ng aral. Minsan mga kapatid sa Islam, idinadaan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kalamidad ang paggising niya sa atin, pagpukaw niya sa ating mga puso. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat Al-Isra, at hindi kami nagpapadala ng mga palatandaan kundi bilang panakot upang kayo ay bumalik sa Kanya. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Hindi siya nagpapadala ng palatandaan ayat, at kabilang sa mga ayat, palatandaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay ang mga bagyo, ang mga lindol, kabilang yan sa mga palatandaan ni Allah, mga kasangkapan ni Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo'y kanyang gisingin, upang tayo ay makaalala, mga kapatid sa Islam. Kabilang ito sa mga wisdom ni Allah kung bakit niya ito pinapahintulutan. Hindi dahil sa kawalan niya ng katarungan, bagkus napakarami siyang wisdom, at kabilang rito ay ang upang tayo ay magising, makapagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya bilang mga Muslim, hindi natin dapat tingnan bilang simpleng natural phenomenon lamang ang mga kalamidad na ito. Dahil mayroong kumukontrol sa mga kalamidad na ito. Mayroong nagpapadalang Panginoong Diyos sa mga kalamidad na ito upang sa ganun tayo'y kanyang gisingin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Dapat ito ay magtulak sa atin tungo sa pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, magtulak sa atin tungo sa pagmumuni-muni sa ating mga pagkukulang, sa ating mga obligasyon bilang mga Muslim, upang humingi ng kapatawaran kay Allah, magbalik loob sa Kanya, at huwag tayong mawalan ng pag-asa sa Kanyang habag at awa sa atin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam.
Huwag nating maliitin ang mga tanda ni Allah. Dahil ito ay mga tanda ni Allah, ito ay mga kasangkapan ni Allah, ito ay umuugnay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mali yung sinasabi ng mga tao, bagyo ka lang, lindol ka lang. Pagmamaliit yan. Pagmamaliit yan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Kasi ang mga kalamidad na ito ay umuugnay kay Allah. Ito ay mga kasangkapan ni Allah para takutin tayo, para magbalik loob tayo sa Kanya. Isipin mo, ikaw bilang tatay, naghanda ka ng pamalo sa iyong anak at tinatawanan ng iyong anak ang iyong pamalo. Ano ang mararamdaman mo? Hindi ba't maiinsulto ka? Kung hindi yan kaaya-aya, mas higit na hindi kaaya-aya na ating basta-bastahin or pagtawanan ang mga kasangkapan na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kapag in-underestimate mo, binabasta-basta mo lang, minamaliit mo ang mga kasangkapan na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga palatandaan na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay para mo na rin minamaliit si Allah, iyadhan billah. Lindol ka lang, bagyo ka lang, tsunami ka lang. Sino ang naiinsulto mo doon? Ang nagpadala nito. Sino ang nagpadala nito? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Bilang Muslim, dapat matakot ka. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag nating ugaliin na naaalala lamang natin si Allah kapag may lindol. Huwag nating ugaliin na nasasambit lamang natin ang la ilaha illallah kapag may lindol. Nasasambit lang natin yung Allahu Akbar kapag may lindol lang. Huwag nating ugaliin na nakakapag-istighfar tayo kapag mayroon lang lindol. Kapag may bagyo lang, kapag may tsunami lang, kapag mayroong kalamidad lang, dyan lang natin naaalala ang ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ta'arraf ila Allahi fi ar-rakha, ya'rifka fi shiddah. Kilalanin mo, alalahanin mo, sambahin mo ang iyong Panginoong Allah sa panahon ng kaginhawaan, sa panahon ng kasaganaan, at kikilalanin kanya, tutulungan kanya sa panahon ng kagipitan. Kung ating sinasamba si Allah, Kung ating inaalala si Allah sa lahat ng pagkakataon, kapag dumating yung panahon, yung oras na kailangan-kailangan natin ng tulong ni Allah, tutulungan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ugaliin natin na lagi nating naaalala si Allah, hindi lang sa mga panahon ng unos, hindi lang sa mga panahon ng kalamidad, hindi lang sa tuwing may lindol lang, sa tuwing may baha lang, sa tuwing may tsunami lang, sa tuwing may bagyo lang, mga kapatid. Bagkus, kahit anumang pagkakataon ay inaalala natin si Allah subhanahu wa ta'ala.